Hello mga idol, welcome back to my channel. For today's video, turuan ko kayo kung paano mag-enroll ng disbursement account kay SSS. So disclaimer lang, ang tutorial na to is based dun sa actual na tinulungan ko yung aking employee na mag-enroll ng kanyang disbursement account kasi plano daw niyang mag-apply ng salary loan. Mag-login lang tayo gamit ang user ID at password. Yan. Pagkalagay, makareceive kayo ng one-time OTP, one-time PIN number. Yung get PIN mo lang siya, then enter mo bago mo i-enter itong login. After successfully login, mag-agree lang po kayo dito sa may notification na to na data privacy notice. I-agree nyo lang. Nakandito na kayo. Punta kayo dito sa may disbursement account enrollment reminders. Under siya ng services. Yan. I-click nyo lang po itong certify, then proceed. So dito sa disbursement, makikita nyo dito yung enrollment information. Meron kayong option kung bank or e-wallet. Ang pinili namin dito ay itong bank account name. Kinlik lang namin siya yung bank, peso net participant name, bank account number, confirm bank account number. In-enter lang po yan. Ang pinili namin is yung Bank of the Philippine Islands or BPI. Ayan, nilagay lang namin itong proof of account. Nag-select kami ng document type. Tapos, ID card, identification document, saka yung selfie niya. Ang pinili namin ditong proof of account ay yung ATM card with account number and name. Tapos, nag-upload na kami ng proof of account at saka yung valid ID ng may-ari nitong portal member na ito. At saka yung selfie with ID niya. Then, i-click nyo lang ito. Pwede nyo po siyang i-preview yung mga dinownload po ninyong mga proof of account. Certify nyo lang siya, then proceed nyo yung enroll. Pagkatapos po noon ay magkakaroon na po kayo ng transaction number.
Tapos, pwede nyo pong i-check yung inyong email address para makakuha kayo ng verification or yung notification ni SSS na successful yung inyong disbursement account. Tapos magkakaroon po kayo ng tinatawag nitong notification after 24 hours kung approve na ang inyong disbursement account. Yun lamang po mga idol. Maraming salamat and God bless.